Simula na ng March Exciting LightTrivia ngayong buwan. Sa pamayanang nagdadamayan, sunog ay naiiwasan. Iyan ang tema ngayong taon sa Fire Prevention Month ng Bureau of Fire Protection. Ngunit ang tanong, bakit nga ba Marso?
Ang Fire Prevention Month sa Pilipinas ay ipinagdiriwang tuwing Marso upang itaguyod ang kamalayan at paghahanda sa sunog. Ang pagdiriwang na ito ay nagsimula noong November 17, 1966 nang lagdaan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang proklamasyon bilang 115-A na nagdeklara ng buwan ng Marso bilang Fire Prevention Month. Ang buwan na ito ang simula ng panahon ng tag-init sa Pilipinas. Dito naitatala ang pinakamaraming sunog. Layunin nito na turuan ang mga Pilipino kung paano maiwasan at kung ano ang gagawin sa panahon ng sunog.
Kaya naman, Lightmates, hindi lang dapat ngayong Marso gawin ang pag-iingat. Ako si Princess Gueco at kasama nyo ang Light TV sa laban kontra sunog. Think Fire Safety ngayong Fire Prevention Month.
Think Fire Safety ngayong Fire Prevention Month.